Paalala lang, lalo dun sa wala pang alam kung uh, paano malaman kung uh, sira na yung uh, timing belt. Kasi itong mga kagaya nito, oh, pagka tiningnan maayos pa, oh. Pero ito kasi kalimitan, madaya, madayang tingnan pagka nakakabit, kagaya nito nakabit yan, oh. Kaya pinalitan ko na, madayang tingnan yan. Kasi yan pag inano, oh, tingnan mo, hindi halata siya, oh, pero pagka yan eh, pinisa, oh. Ayan, oh, kung mapapansin nyo may mga biyak-biyak na, oh. Oh. Pero maayos pa siya sa ibang parte. Pagka yan eh, pinisel, di mo makikita na may problema na. Oh, kagaya nito, oh, medyo malutong na talaga siya, oh. At kung pagka nakakita ng kagaya niyang may mga uh, kaunting, kahit kaunting sira na, palitan na ng bago. Kasi napakahalaga nitong timing belt ng uh, sasakyan kasi pagka naputulan kayo nito ay malaking problema. Okay, ganun lang, share share lang. Dagdag kaalaman lalo dun sa wala pang alam. Okay, thank you.